Alam mo, may sarili akong subject matters sa isip ko papunta dito. Ah, problema, I just been handed, uh, baka ito ata yung plataforma, dito na lang tayo rin susunod. Baka ito yung mga isyu na malapit sa tao, sa kanilang kahirapan o sa puso nila. <clears throat> Alam mo, I would like to, I, I do not want to criticize anybody. But, you know, however you do it, basta nandiyan ka sa gobyerno, ikaw yung nagdadala ng, ikaw yung timon, talagang mahirap. And I can understand kung yung mga issue hindi ka agad nabibigyan ng, if it's a problem, uh, it, it would take time. But apparently, itong sa panahon na ito, patong, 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 ay yung solusyon, mahina ang dating. That is why
Hello, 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 hello. Hello, hello. Excuse me.
Check.
Well, alam natin yung um, issues. Uh, hindi na natin pag-usapan dyan kasi lumalalim ang gabi. Alam ko kanina pa kayo. Uh, basta dito, ang gusto ata ang plataforma na sasabihin, uh, kalimutan ko tuloy yung sinabi. Well, sa madaling sabi, maraming issues. Hindi ko naman sinasabi na kaya natin kung tayo ang nandyan sa Malacanang. No, it's not that easy. I have been there. But uh, ito, the guy is uh, simply taking his time to come up with the solution of the problem. So kagaya nitong uh, bigas, which is really tumatama yan sa tiyan pati sa puso ng Pilipino, uh, hindi niya nakuha yung pinaka, either is subsidized o ano, whatever, but the it goes on up and up and uh, nahihirapan po ang Pilipino to cope up. Mukhang hindi niya kaya na habulin yung presyo. Yan na lang sa pagkain. Huwag na yung iba. Pwede na natin yung graft and corruption. Ano, nandyan yan eh. Baski anong klaseng administrasyon. Pero yung immediate, urgent need to solve is really itong press. Kailangan ni baka oh, ako, ako kung sa panahon ko, sinasabi ko, total, uh, we are uh, endorsing the candidacies of uh, so many bright uh, Filipinos dito sa atin. Baka ma Not, not, not the magic wand, but makuha nila kung paano talaga bigyan ng solusyon. It's either you import and go down or whatever. But you know, sad to say, the Philippines is agricultural based ang country natin. Ang ekonomiya natin is agriculture. Ang problema, yung pagkain mismo, hirap tayo. Well, of course, uh, yung mga dumadating na typhoons could be one of the factors that can be, palagay na natin, hirap tayo maghabol. Alam mo, pag nasa gobyerno ka, ikaw yung nagdadala, you cannot give promises. Panay na lang ang pangako mo and you keep on, you know, promising people for so many things, pero itong pagkain talagang unahin nila. Pinaka-basic talaga. Medyo hirap sila. Aywan ko kung bakit. Ngayon, kung yung presyo ng bigas, yung presyo ng pagkain para sa Pilipino, mas bababa ngayon, eh, noong panahon na uh, umupo si eh, Presidente, kung mas mababa ang presyo ngayon ng pagkain, eh di, iboto natin yung mga kandidato niya. Nakikita mo naman, talagang almost hindi na kaya. Hindi kaya ng tao. Ngayon, kung mas madali maghanap ng trabaho ngayon sa panahon niya, then uh, doon ka sa kanya, doon sa administrasyon.
Kung sa panahon na ito, kumpante ka na maglakad, na walang takot, nakakapagpasyal ka, baski saan, eh, wag mo nang bitawan si Marcos. Piliin mo na yung kandidato niya. Hmm. Pito, pero pag sinasabi ko yung, pag nagsasalita ako, gumaganyan ako, ibig sabihin, ito yung kapalit. If it's easier for you to find employment or jobs now than before, then go for Marcos. Yan ang sabihin ko na medyo basic na hindi, na, hindi, hindi nila mahabol. Ngayon, kung bas minus-minus yung droga at krimen ngayon kaysa noon, panahon niya, pag-upo niya, naabutan pa niya yung, well, yung pinapairal natin na law and order, eh, kung kaya niya ito, kung kaya niyang putang ina. Alam mo kung ako ang durugista, kung may ganon ako, at bakit sa ut-ut ako, bakit hindi? Total, kasama ko naman sa presidente sa hit-hitan. So, yung, bas, baski yung mga pulis, pati military, medyo, ano sila? Be- because of the incongruity. Hindi magkasya eh. Meron isang presidente na talagang bangag.
Hindi naman buang, pero yung bisyo ng droga, long term yan. Maging ulol si Marcos, kung maybe constant use of uh, heroin, uh, aabot pa siguro siya ng eighty. Pero pagdating sa panahon na yan, hindi na siya gumagalaw. Either nakatindig lang yan sa kwarto niya o natutulog. Ganito na lang. Uh, marami tayong problema. Uh, I think the Marcos government has fallen short of the expectations. Ako, hindi ko ma-compare kasi pwede kong sabihin, mas mabuti siya ngayon kaysa aking panahon. I can, I, I can even concede na ganon ang nangyayari. Pero it would not be a good reason for you to solve the problem just because you're doing right, more rights than the wrong ones that you, the other guy, had committed in the past. Na ibig sabihin niya, kung sabihin, ah, wala yun si Duterte, mahina kasi ganun. Okay. Uh, but it's not me. It's the Filipino people. Ang tignan mo ang Pilipino, huwag kang magturo dyan sa mga kalaban mo, kagaya ko, kasi ako, hindi na ako kandidato. Ngayon, kung mag-usap tayo, ang pag-usapan natin kung ano ang mga tao na pwede nating gawin na makatulong sa ater, ah, sa atin, mailagay dyan sa Senado para maski batas na lang ang habulin natin or a policy that is enunciated by Congress, particularly about the drug problem and itong uh, ekonomiya. Itong ekonomiya, mabigat to. Uh, walang bright dito. But at least naman yung sabi ko pagkain, uh, sana mahanapan nila ng paraan. Talagang tumataas eh.
Kaya, I don't know uh, how it operates now, but if you continue to practice democracy, kailangan nandyan even to persuade uh, the any sitting government to do what is right. So, nakikita ko si Philip Salvador, ang naalaala ko sa kanya, artista siya. Mahusay na artista. Kaya idol ko siya, yung mga sine niya, pinapanood ko. Tinitignan ko siya kung paano niya yakapin yung mga babae at paano niya inahalikan. Well, aside from the fact that I know he would make a good senator, yun ang nakikina ang naalaala ko sa kanya na parang durog talaga ang babae sa yakap at pagmamahal. Now we have uh, Attorney Rodriguez. Galing yan sa administrasyon. Alam mo, mag-isang tao, importante talaga to. Importante ito. Baski kami, alam, alam namin, baski yun ang nakakilala sa akin personal, importante ang tao na may prinsipyo. At ang isang nakita ko na Pilipino na may prinsipyo na umalis sa trabaho niya because the dynamics of the position of which he was there in uh, Malacanang was no longer right. He chose to make the decision. At nakita ko, as a matter of, hindi naman kailangan sabihin niya, but nakita natin, as a matter of principle, importante talaga yan. Attorney Rodriguez. Itong, uh, ah, para ka kay Quiboloy? Sana. Si Pastor. Uh, At least kung maghanap ka ng tao na kandidato, kung manalo at makaupo dyan as a senator who has the moral values, pati marunong, bright. Talagang bright yan si Pastor. Eh, hindi lang ninyo narinig kasi pastor eh. Ang ina yung sinasabi, yung ganon, ang mga apostoles, ang mga... Ay, ano ba naman itong alam, apostoles ng yawa? Dito tayo sa ano, politika ito eh. So, si Pastor Quiboloy para sa Senado. Itong tao na itong sunod na sinasabi ko, humahanga talaga ako sa integrity, pati yung utak. Abogado, pareho kami abogado eh. Puto pa nagsalita ito, hindi ko naman kilala to, but uh, yung the constant exposure sa T V, parang na, natauhan ako, magaling to ah. Alam niya ang sinasabi niya, pati nagtatanong-tanong ako, eh talagang is one of the upright na tao na ano, bihira mong makita ng ganun. Yung mga bright na karihan kasi ng mga bright, mga gago eh. Hinahaloan nila yung trabaho nila ng kagaguhan. Alam mo, ako talaga, it was I who sought him. Ako naghanap sa kanya para makilala ko siya. Talagang bumilib ako sa kanya. Marcoleta for senator. Totoo yan, sir. Hindi kita binumo. Al- al- alam niya, hindi, hindi ko, alam niya, hindi niya. Nung akong lum- yung lumapit ako sa kanya, sinabi ko, "Sir, believe ako sa iyo." Diretso, al- alam niya. Alam talaga niya. Moses, so, kailangan natin sa Senado. Ngayon, marami kasi sila, ano dapat ang gawin natin? Hindi, patayin natin yung mga senador ngayon para mabakante. Eh, Kung makapatay tayo tayo ng mga kinse na senador, eh, pasok na tayo lahat. Hmm. Eh, pero kawawa naman. Pero nakakainis kasi yung, hindi naman lahat. Pero, uh, sabi nga, talking of opportunities, the only way to do it is to pasabugin na lang natin yung ano. Uh, itong sa sunod ko, mahusay na abogado to. He's a practicing lawyer and is really very bright. Marunong, marunong talaga to. Marunong sa lahat. Pag-abogado, sa trial, uh, sa maybe sa social life niya, at siguro sa babae. At, uh, huwag mong kalimutan yan, sir, kasi yan ang pagpapabata talaga sa iyo. Totoo yan. Attorney Lambino.